Narito po tayo ngayon upang saksihan ang groundbreaking ceremony ng Progreso Village, isa sa mga pabahay na itatayo sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang matugunan ang pabahay ng ating mga kababayan dito sa Valenzuela City. Magiging mas madali rin at accessible ang mga pangunahing produkto at serbisyo para sa ating mga benepisyaryo dito sa bago nilang komunidad sa Progreso Village.
Sa tulong po ni GM Joeben Tai ay nagbukas po tayo ng tinatawag nating Disiplina Village Part 4 dito po sa Arkong Bato. Prioridad natin ang magbigay po ng pabahay sa ating mga kababayan.
Ang groundbreaking na ito para sa Progreso Village ay isa na namang patunay na tuloy-tuloy po ang arangkada ng mga proyektong pabahay ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. Ang pagtatatag ng mga pamayanang bago para sa bagong mamamayan, para sa maunlad at mas matatag na bagong Pilipinas.
Makakaasa kayo na patuloy na maglilingkod ang NHA sa bawat pamilyang Pilipino tungo sa pangarap ng ating Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ng isang maunlad na pamumuhay tungo sa isang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang araw po sa ating lahat.